Los Angeles Lakers nakahanap na daw ng ipapalit kay Anthony Davis bilang starting center. Pero bago yan, simula nang maganap ang trade kay Luka Dončić at Anthony Davis, iba't ibang reaksyon ang ating narinig mula sa mga fans at analysts. May mga nagsasabing panalo ang Dallas Mavericks dahil nakakuha sila ng isang elite big man na makakatulong kay Kyrie Irving sa pagpapatibay ng kanilang depensa at inside presence. Ngunit marami rin ang nagsasabi na Lakers ang tunay na panalo sa trade na ito dahil nakuha nila ang isa sa pinakamagaling na playmaker at scorer sa N B A ngayon. Kung susuriin, tila na outsmart nga ni Rob Pelinka ang Mavericks front office. Ang unang hinihinging kapalit ng Dallas para kay Luka Dončić ay si Anthony Davis, Dalton Knecht at multiple first round picks. Ngunit nagawang kumbinsihin ni Pelinka ang Dallas na isang first round pick lamang ang ibigay gamit ang argumento na pagsusugal ito sa kalusugan ni Luka. Marami ang humanga dito at sinasabing isa ito sa pinakamagagandang trade moves para sa Lakers. Dahil dito, maraming fans ang nagsasabi na sobrang swerte ng Lakers dahil isang generational talent ang kanilang nakuha kapalit lamang ng isang future asset. Samantalang si Anthony Davis naman ay nasa kanyang thirties na at may injury history na maaaring magpababa ng kanyang playing years sa liga. Sa huli, ang tunay na panalo sa trade na ito ay malalaman lang sa hinaharap. Kung manatiling malusog si Luka at madala niya ang Lakers sa kampyonato, siguradong masasabi natin na ito ang isa sa pinakamagandang trade sa kasaysayan ng N B A. Pero kung bumalikwas si Davis at magdala ng singsing sa Dallas, maaaring magsisi rin ang Lakers sa kanilang desisyon. Samantala, dahil nga sa pagkawala ng big man ng Lakers na si Anthony Davis matapos ang trade sa pagitan ng Dallas Mavericks at Lakers, tila nagkaroon ng malaking butas sa kanilang depensa sa frontcourt. Bagamat mayroon silang Jaxson Hayes, Christian Koloko at Trey Jemison, hindi ito sapat upang tapatan ang malalakas at malalaking big men sa N B A ngayon. Ayon kay Brian Windhorst, hindi pa rin tapos si Rob Pelinka sa paggawa ng hakbang upang mapalakas ang kanilang kupunan. Patuloy siyang naghahanap ng tamang kapalit para kay Anthony Davis na maaaring makatulong sa kanilang depensa at rebounding. Sa kasalukuyan, may ilang big men na available sa trade market kabilang sina Jonas Valanciunas, Jusuf Nurkic, Robert Williams the third, Nick Claxton at Walker Kessler. Ngunit ayon sa isang analyst, mas mainam kung kukunin ng Lakers ang big man ng Indiana Pacers na si Myles Turner, lalo na't may balak na raw ang Pacers na pakawalan siya. Magandang fit si Turner sa Lakers dahil sa kanyang defensive presence at versatility sa opensa. Sa kasalukuyang season, nag-a-average siya ng one point nine blocks per game, patunay ng kanyang rim protection. Bukod dito, may tira rin siya sa three-point line na may average na fifteen point six points, six point eight rebounds at forty-eight percent field goal shooting. Upang makuha si Turner, maaaring gamitin ng Lakers sina Gabe Vincent, Rui Hachimura at isang future first-round pick bilang trade package. Kung maisasakatuparan ito, muling magkakaroon ng balanseng depensa at opensa ang Lakers, lalo na sa presensya nina LeBron James at Luka Doncic na parehong magagaling sa playmaking.
Entry feed inside to Hachimura, who bodies his way.